Pinaiigting ngayon ng Barangay Sillawit, Cauayan City, katuwang ang City Health Office, ang pagbabakuna kontra tigdas upang masigurong protektado ang mga bata laban sa naturang sakit. Ayon kay Committee on Health Naomi Alason, kamakailan na isinagawa nila ang vaccination drive sa tulong ng mga barangay health worker sa pag-ikot sa bawat bahagi ng barangay. Layunin ng aktibidad na makamit ang 100% na proteksyon para sa mga batang nasa edad 9 na buwan hanggang 59 na buwan. Ayon pa kay Naomi, ginagawa nila ito taon-taon kabilang ang mga pag-iikot or kabilang ang pag-iikot sa mga paaralan upang mabigyan ng booster shots ang mga estudyante. Malaking tulong din umano ang pagkakaroon ng malapit na pasilidad ng City Health Office, lalo na sa mga magulang na kapos sa budget. Dahil dito, mas madali para sa mga residente ang magpabakuna at magpasuri ng kanilang mga anak kung kinakailangan.
Hindi naman pare-parehas ang buhay ng tao. Mabigat po para sa mga maano ang budget. Yung pamasahe na lang po eh malaking tulong na po.
Hinikayat naman ng barangay ang mga magulang na huwag matakot sa bakuna dahil ligtas ang mga ito at matagal nang ginagamit para maprotektahan ang mga bata.
Nakikisuyo po ang City Health Office na kung maaari po, yung mga baby po, wag po kayo mag-alala. Wala pong disadvantages para kahit pa nga po abnormalities ang bata. Kasi minsan yung ibang parents eh, ganito, ganito, kung na nakadati sakit mga ko na. Wala pong kontra ba, wag lang pong nilalagnat yung bata at inuubo ng matindi. Pwede na po silang bigyan.
Yan naging pahayag ni Committee on Health Naomi Allison or Naomi Allison.
IFM News.